So ang binanggit ko noon, si Martin Romualdez at si Zaldy Co, dahil alam ko, based on my personal knowledge, na sila ang may control ng budget. Hindi makakal- makakagalaw ang chairman ng Appropriations Committee kung hindi siya inutusan ng Speaker of the House of Representatives. So yun yung part nilang dalawa, di ba? Yun lahat nung pagtago ng mga uh, pag-insert. Insertion ba tawag nila, no? Pag-insert ng mga lahat ng pera uh, para kukunin nila. At yun, nagagawa nila yon kung hindi man sa G A B, uh, doon sa BICAM. Kasi dadaan pa niya ng Senado eh. May negosasyon pa doon uh, sa Senado. So ang, uh, ang final document niyan ay nandoon sa G A B. Tapos hindi ko na kailangan sabihin na kasali yung Pangulo dyan. Kasi kitang-kita naman natin, kanino bang pirma? Sasabihin na naman niya, hindi niya pirma yung nandoon sa G A A. Hindi, hindi ako yan. Hindi si Ferdinand Marcos Junior ang pumirma dyan. Ang ebidensya ng kanyang participation is yung pirma niya sa G A A. Wala nang ibang kailangan na evidence ng participation ng president dyan. Dahil siya yung nag-submit ng N E P. Nakita niya kung paano, uh, paan, anong ginawa ng Congress doon sa N E P. Sa budget niya yun ha. Budget, budget yun ng administration kasi siya yung nag-submit noon. Nakita niya kung ano yung ginawa ng Congress doon. Pero pinirmahan pa rin niya. So, yeah, in, his signature on the General Appropriations Act is the best evidence against him. Accountable siya because he allowed the insertions. So that is a culpable violation of the Constitution. Refusal to take a drug test, that is betrayal of public trust. Allowing the I C C to enter the uh, Republic of the Philippines is culpable violation of the Constitution. That is against our national sovereignty. Ang dami na ng, ang dami ng impeachable offenses ni Ferdinand Marcos Junior Of course not. Bakit, bakit, why will we waste our time in filing a uh, impeachment complaint na alam naman nating uh, hindi papansinin ng House of Representatives? Diba?
Pero may mga grupong kumakausap sa iyo, V P, na sila yung mag-lead doon sa House to file ng impeachment.
Walang uh, kumakausap sa akin na Gusto nila na mag-file ng impeachment or tum- naghumingi sila ng tulong ko para mag-file ng impeachment. Walang uh, ganun. Pero ang sinasabi ko lang, ang dami ng impeachable offenses ni President uh, Marcos.